Namalengke nga pala ako ngayong umaga.
Ga.
Balak ko nga ay bumili lang ng isang kilong baboy, mga panggisa-gisa sa gulay at panlaga ko na rin para sa pagkain ni Totoy.
Boy.
Tapos ay bumili na nga rin ako ng kakaunting gulay lamang at yun lang talaga ang kaya ng budget.
Toy. Tapos.
Sa isang araw na nga lang ulit yung iba, ganon. Hmm, talaga naman. Dinagdagan ko na nga din ang mga prutas para sa aking sisiw dahil wala nga ako nabili kahapon na mango. Dinagdagan ko nga lang din yan ng orange para pang squeeze at ginagawa ko yung juice.
Pagka-uwi
Uwi ko naman sa bahay ay hindi pa naman nga ako makakapagluto para sa tanghalian ay niliguan ko muna si Totoy dahil wala nga kaming kasama ngayong araw. Hindi nga kasi pumasok ngayon si ate at masakit daw ang baywang. Mm, talaga namang makukurta sa singit. Biro lang ay sabi ko ngayon magpahinga muna at baka nabibigatan na rin naman sa aking sisiw o talaga naman ako nga din nangangasakit din din ang balakang. Pagkagaling ko naman sa palengke ay umalis naman nga agad si tatay. Habang nililiguan ko ay dinayagan ko na nga rin itong mga pinggan para nasa tabi ko lang.
Kaya tay.
Kaya bilis-bilis nga rin ako dyan dahil baka malamigan. Galaw sundalo, ganun.
Nun.
Nabanlawan ko na nga yung mga pinggan ay binanlawan ko na rin si Totoy at para pagkahugas ko nga ng mga tsupon, eh diretso alis na kami.
Mi.
Kukunti lang naman kasi talaga ito.
Eh kaya
Kaya nga pala dito ko pinapaliguan si Totoy at dito na rin ako naguhugas ng mga plato ay dahil nga malakas yung tubig.
yung
Linya kasi namin papunta dun sa gripo sa may kusina ay naputol.
eh para
Bang nagkaroon ng tagas ay hindi pa napapaayos.
after
After ng liguan session ay dito na nga ulit kami sa kusina at magluluto naman ako ng pananghalian. At ito nga ang aking sisiw dito na rin muna sa aking tabi para aking nakikita at binigyan ko na rin ng Yakult para hindi masyadong maglikot. Ang lulutuin ko naman ngayon ay napakasimple lang. Ito yung ginisang pechay na may kakaunting hiwa ng mga karne, ganoon. Tapos ay hindi pa nga ako natatapos din sa pagluluto. Ayan na ang aking sisiw ay talaga namang masusunog pa ang aking ginisang mga kung ano-ano diyan. Talaga namang nag-aatikabo na bago ko pa isalang. Ay paano ta naman ang aking sisiw ay aking nga sinasaway at talaga man lahat ng mga timba din ay pinagbubuklat na. Ay maigi na din dyan sa aking tabi at pag naman dun sa sala ay hindi ko nga makikita. Ayan nga, tatusta na ang aking niluluto. At least din ay di kita ko kung anong ginagawa niya.
Piprito
Ito pa nga sana ako dyan ng isda kaso nga lang eh hindi na natuloy. Ay paano ga naman ay talagang tinapos ko lang ang aking pagluluto at ari namang sisiw na ari o hindi ko alam kung saan niya nakuha iyan.
ano.
Ka, bibilis talaga. O hala, hanggang sa muli.